Hello guys! Kamusta kayo dyan? Dito ako ngayon sa Ukay ukay daw. May nagsabi kasi sa akin na mura daw mga tinda rito. Tingnan nga natin sa loob kung totoo yung sinasabi nila. Ito nga pala yung pangalan ng tindahan. Ukay ukay Kuno. Tara sa loob, samahan niyo ako. Let's go! Ayan, punta na tayo sa loob. Ayan guys, dito na tayo sa loob. Legit na ukay ukay nga. Ayan oh. Maghahalukay ka nga talaga. Ayan guys, oh. Daming tao. Ayan guys, mga nakapila kasi darating yung susunod na ilalabas. Tayo natin. Ilalabas na siya.
And when I deposited, it was
Lunes ngayon dito guys. Siguro Sabado, Linggo, marami talagang tao. Ayun. Madaming tao ron kasi yun yung bagong labas. May mga upuan din dito, mga lamesa. Tingin tayo rito kung may magugustuhan tayo. Ayun na naman yung bagong labas. Kakagulo na naman sila.
Mura nga guys, oh. 15 lang to, oh. Tapos ito, $3 lang. Mura nga, oh. Tapos ito, 15. It's 100 lang. Ang ganda, oh. Halos bago pa. Ganda. Kung may sasakyan lang ako na sasakay ito, bibiling ko na to eh. Oh. Ito, 20 lang. Oh, 15 na nga lang. 50% off pa. Ito, 25. Itong itim, 25 din. Grabe, ang mura. Ito, 10. Ito, 15. 50% off. Ito, 10. 50% off din. Ito, 20. 50% off din. May nilabas na naman. Ayan na naman sila, oh. Legit talaga guys na mura. Itong mga upuan sa taas, $5 lang, oh, isa. Rito sa baba, mamimili ka nga lang. Yung iba, bago pa talaga. Ito, oh, pambata. 15 lang, lilinisin mo nga lang. Guys, mura nga talaga. Uwi na tayo. Bye.